Magandang gabi sa inyong lahat. Tigil-tigilan nyo na mga content creator para dumami ang inyong mga views, tsaka dumami ang inyong mga like, comment, tsaka share. Tigil-tigilan nyo na sa paghuhula nyo, ha? Dahil walang nakakaalam kung kailan mangyayari ang katapusan ng mundo. Tanging Ama lamang sa langit ang nakakaalam. Kung gusto nyo sumikat kayo tsaka dumami ang views nyo, tigil-tigilan nyo. Dahil ang inyong ginagawa ay isang malaking balakyo at isang malaking bagay na ginagawa nyo pagkakasinungaling nyo sa ating mga kapwa-tao. Kahit ang mga anghel sa langit, kahit ang anak ng Ama sa langit ay hindi niya alam kung kailan katapusan ng mundo. Kaya huwag kayong huhula-hula kung ano-ano. Dahil nakasulat sa Biblia na maraming mga propeta at mga guro ang magtuturo. Kaya tigil-tigilan niyo yung mga ginagawa ninyo, mapupunta kayo sa impyerno pinagagawa niyo. Kaya ako sa inyo, matulog na lang kayo at manalangin na lang kayo na patawarin lang tayo ng ating Ama sa langit na pinagagawa natin. Dahil walang nakakaalam kung sino man ang makakarating sa kaharian ng Ama sa langit. At walang nakakaalam kung kailan yung mga ganap ang mga bagay na ito. Sabi niya ay maghanda lang tayo, manalangin. Kaya tayong mga tao kailangan ay bukas sa spiritual, hindi sa mga patulog-tulog. Kaya mga tao ngayon ay mga bulag pipi at mga bingi dahil katabi ng katotohanan ay hindi pa naniniwala. Kaya tigilan niyo yung mga panghuhula niyo, ha? Matulog na lang tayo at kumain ng masarap na pang-espiritual na bagay, hindi yung mga mga bagay na walang kakwenta-kwenta pinag-iisip niyo.